Sado na imbitahan nilang dumalo.
Ayan, nagko-caucus po ang mga kapisanan ng BUKLOD.
Excited curious sila kung ano yung pulong na yun. Ayun. Para may bago. Puro, di ba kasama naman kayo dun sa general chat natin? Yung mga kakilala nyo doon, makikita nyo naman yung member, di ba? PM nyo sila para may personal invite.
Kasi alam niyo po, yung huling pagdadalaw namin nila Kape, alam niyo po na marami po ng kapatid na talagang mga buklod na may mga problema po sila sa sambahayan. Kaya, kasi malaking bagay po yun na tayo nandoon na parang mapayuhan din po natin sila.
Sasama na ako.
Grateful sila na.
Ano, kami mismo na ano kami sa ano, pag pinapanalangan namin sila, parang naiiyak kami sa
Adi, every Saturday, no po?
Ayan.
Ang ano natin.
Ay, huwag po natin isabay sa ano.
Huwag na lang. Ano nga po? Hindi, ito nga.
Saturday kasi lokal eh.
Sasama na ako. <laughs> O, kailan po ang ano natin?
Kasi alam niyo, wala po kami.
Nga po, anong araw?
Kaya pag meron nung ano sa amin doon, hindi namin mapagtatanggol sa
Wala kami.
Anong araw ba tayo?
Yeah.
Ano tayo nag ano?
Ano, Biyernes.
Pag nadalaw mo sila.
Oo, masaya sila.
Hindi nga po, nakita ko nga eh.
Biyernes.
Ano yung
Hindi ba kayo naawa sa amin?
Naawa nga, naiyak nga ako eh. Oo, tinitingnan ko.
Hindi nung Biyernes kasi ni-request yung
Ayan, ayan.
Lagi eh. Nag-usap na eh. Tutuparin pa.
O kayo kapatid, ano masasabi niyo?
Hindi nagsasalita eh. Hindi nagsasalita eh.
Dami-dami
Ang tingin-tingin lang siya, ngiti-ngiti eh.
Ang saya nga, di ba?
Oo, ito.
Thank you. Maraming salamat.
Baliktaran pa, ano?
Sino may birthday?
Back to back pa.
Sa icebreaker.
Lalong
Tulog na lahat.
Sino
Gusto mo may Lalaki.
Lalong matras.
Lagi may
Donald, baka pwede ka sa icebreaker.
Papalala kayo.